Welcome back ulit mga kadulay to my channel. And for today's video is yan, naglawig tayo ng kabaw ngayon. Yan. At atin muna itong iikot kasi baka makawala. At may nakita ako dito mga kadulay. Ito nga na kadulay. Ang delicious, creamy. Ito.
Oh my God!
Ito mga kadulay. Bayabas.
Wow!
Tikman natin. Mmm. Sarap mga kadulay. Kukunin natin yung iba. Dalawa.
Huh?
Sarap talaga mga kadulay. Mm. Ang sarap ng lasa. Mm. Mm. Ito muna itong lawig muna natin. Ayan na mga kadulay. Tapos na tayo maghigot. At may nakita ko isa pa dito mga kadulay. Oh. Yan. It's creamy bayabas. Basta ka, kukunin na natin yung isa. Bye.
A few moments later.
Ayan na mga kadulay. Pupuntahan na natin yung ating kalabaw. Yan. Nandito tayo sa ilalim ng puno ng mangga. Ito, pakita ko sa iyo. Yan na mga kadulay. Yung ating kabaw, isang di bale, tatlo to kabaw namin mga kadulay. Yan. Hirap. Tanggalin mo kuna muna mga, mga kadulay. Ayan na mga kadulay. Natanggal na natin. Kaya let's go. Ating gawi. Maglawig tayo. Bag, baka ma- nagutom na yung ating kalabaw.
At ate siyang, ate siyang pakainin doon. Kaya hintayin nyo ako doon sa ating yung lalagyan nito ating kabaw. Pagkatapos kakainin na yun natin yung ating bayabas na kinuha. Kaya yan mga kadulay, oh. Singdikit pa yung dalawang kalabaw natin. Kaya hintayin nyo ako doon.
Two thousand years later.
Yan mga kadulay, nandito na tayo sa ating lalagyan ng kabaw. Yan. Ganda ng view dito mga kadulay. Ihigot muna natin siya. Itali. Itatali pa natin yun kasi baka mawala to kapag hindi natin mahigot. Yan. I itali ko muna yan mga kadulay. Kaya abangan nyo ako. Mga kadulay, tapos na tayo mag mag sigot ng tali. Kaya pupuntahan na natin yung isa nating kalabaw. Yan ang mga kadulay. Ganda ng view dito mga kadulay. Yan. Ganda. Hahanapin muna natin yun. Kung saan. Saan na. Hintayin nyo ako doon.
Many, many minutes later.
Yan ang mga kadulay. Uh. Hindi muna tayo tutuloy doon sa ating isang kabaw. Kakain muna tayo dito kasi nagutom na ako. Oh, ito, dalawa na lang kasi kinain ko yung isa kaniha. Kanina. Kaya kakainin na natin to. Mm. Sarap. Sarap. Sarap mga kadulay. Mm. Habang kumakain tayo, lalakad tayo. Maglalakad tayo. Malapit na yun dito. Nakita ko na yung at, isa kong kabaw. Jam. Jam. Yan ang mga kadulay. Yung isa kong kabaw. Maliit pa.
Nandito tayo. Yan. Ganda na view. Yan, mga kadulay. Ubusan muna natin to. Yan, ubus na. Yan. Tatanggalan muna natin to ng tali, mga kadulay. Nandito lang kanyang tali. Kaya, tanggalin na natin. Ipopost muna natin ito kasi hindi ko matanggal. Mga kadulay, natanggal na natin yung tali. Kaya, hahanapan natin siya ng piso kung saan siya kain ng marami. Yan, mga kadulay. Yung ating kalabaw. Kapag nandito kayo sa probinsya, mga kadulay, tiyak masisiyahan kayo dito. Hindi kayo malulungkot dito kasi may kasama ka sa may kasama ka dito. Yan. Dito natin siya itatali. Ah, wag na dito kasi paulit-ulit na siya dito. Yan. Hanap ako ng kanyang ang lalagyanan. Kaya dito na lang. Dito. Yan. May nakita ako dito. Diyan natin siya itatali. Itatali ko muna. Ito ating kalabaw. Pasensya na kasi hindi ko ma-video yung pagtatali ko kasi mahirap. Mahirap kasi wala tayong cameraman. Kaya itatali na natin to, mga kadulay. Tapos na yung ating pagtatali, mga kadulay. Pagkatapos na nito, uuwi na tayo. Maglakad na tayo pauwi. At saka, dito ko muna yung tatapusin yung video ko. Kasi mahirap maglakbay dito. Pag ganon yun, pag ganon ang, ang aming lalakarin dito. Mahirap mag-video. Uh. Kaya huwag niyong magkalimutan sa akin na mag-subscribe at i-click na yung bell icon para tuloy-tuloy ang inyong panonood sa aking video. Hanggang sa muli, guys.